Adikit yan na kung diin makikita nato ang damo na kakanin na aton makikita dinhi mismo atbang sa Nijaga Park na kung diin damo ang napalit nga damo ang nakaon tungod kay ini siya usa na paborito san Samarnon. Tara, aton kadtuon sira.
Tinamisan.
Ito yung tinatawag nila na tinamisan. Ang tinamisan natin ay malagkit na parang biko pero nakabalot siya sa dahon ng saging. Okay. Mm. Ah, ang sarap, guys. Mm. Mm. Ini naman guys ang suman sa ibos. So, ano pag ano sa suman sa ibos? Ani animal.
Yan.
Ang suman sa ibos sa ate, grabe. Ang sarap nito, no? Masarap na nga itong minatamis.
Masarap sa
Ito pa kaya?
Masarap yan sa kape.
Mm, grabe.
Lalo na kung may mangga.
Mm, mm. Masarap sa kape, lalo na pag may mangga. Ito ay gawa sa dahon ng buri.
Buri. Buri.
Mm. Ang, ang bibingka ni ate. Ate, <laughs> sarap talaga ng bibingka, matawa si ate dito. Guys, ito yung bibingka ni ate. Mm. Ate, ang bibingka ay gawa sa bigas at may halong gata. So ito na. Mm. Masarap. Masarap dito sa kape, di ba?
Bigas ba yun? Kutsinta na bigas.
Ni ate ay ang kutsinta na bigas. Mm. Grabe. Ito ay kutsinta sa bigas. Ito na guys. Mm. Tingnan nyo guys. Ang sarap. Nakalimutan ko yung pangalan ko. Sobrang sarap ng kutsinta mo. Mm. Sarap. Linupak na pinipig. Taga saan ka, ate?
Ganda.
From Gandara. Same. Ito yung pinaka the best na binibinta ng Gandara na nakarating pa talaga dito sila sa Calbayog City para mandalang ng kakanin.
Oh, yes.
Eh, ang tawag dito ay, again, linupak na pinipig.
Linupak na pinipig.
Anong klase ito? Pinipig. Uh,
Humay.
ito daw ang gawa sa rice, sa humay.
Humay na. Oh, binabayo.
Then, binayo. Ah, binayo. Tapos,
Kapag giling, tas babayo lang paglupak.
pina, pina, uh, binayo, tapos ginigiling,
Tas pagkaman giling, ang giniling, babayo.
ginbabayo ulit. Ah, ginabayo.
Paglupak.
Um, tikman natin.
Diyos ko, kuya, nakalimutan ko yung pangalan ko. Sobrang sarap. Sarap din.
Umayos niyo.
Papatikim mo sa amin.
Ito na.
Suman na,
Suman na malagkit.
suman na malagkit, maalat, matamis.
Tanggo. O, tanggo. Ito yung matamis maalat.
Ito yung tanggo na matamis na maalat.
Tanggo ang tawag dito.
So ang, ta- ang tawag dito sa matamis na maalat na suman ay tanggo.
Suman. La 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 la.
Di ba parang sumasayaw ka ng tango. Pero iba yung ano niya ate, no? Tingnan nyo guys. Ito ay,
Ito yung maalat, yung white.
ito yung maalat, ito naman yung sa kabila yung matamis.
Matamis, oo.
Okay, tikman na natin.
Okay, Gurabel.
Mm.
Busog ka
Tim, ano yung timpla niya, nagbabalance siya, yung tamis at saka yung ano, alat.
Oo. Alat.
Ang sarap.
Yan yung tanggo.
Ito talaga yung tanggo. Ang ipapatikim naman ni ate sa atin ay yung pinipig. Pinipig sa Tagalog ay pinipig. Ang pinipig, saan galing to?
Gandara Samar.
Sa Gandara Samar. Anong anong produkto, anong klaseng ano to, bigas o at red rice?
Red rice.
Diba? So ito yung pinipig na sinasabi ni ate. Ngayon itong pinipig ay ganito siya. Ano to, dinidikdik, ginano, binabayo.
Oo, binabayo. Oo, mano-mano lang.
Walang sugar, asin, wala. Ito titikman ko.
Oo.
Sa sakubabaw.
Sige, sige.
Oh, binabayo mo talaga ate, oh.
Pero
Mm.
Kaguro no, sir. Kaguro.
Pagkagot.
Uh, malutong ba?
Pero nano, an, malutong.
Malutong.
Ano yung nilalagay dito? Kasi parang ano lang, simple lang talaga, ganito lang pagkain.
Oo.
Okay.
Oh, nyog. Masarap yan may nyog.
Ah, may niyog.
Mm-mm.
Kailangan lagyan ng niyog.
Ano yung ninyo pa?
Parang ano siya, puto kutsinta, may niyog. Tapos lalagay mo dito yung niyog. Tapos kakainin mo. Ito ay pinipig na gawa sa red rice. Mm. Balanghoy. Putong balanghoy. Mostly kasi sa puto, is malaki siya. Gawa sa puno, ah, balanghoy sa ano tawag dito sa Tagalog is kamuting kahoy. So ngayon, ito siya. Ito yung tinatawag nilang kamu, ah, puto. Gawa sa balanghoy. At meron na siyang konserba o tinatawag na palaman na buko. So may palaman siya na buko. So titikman natin siya.
Okay lang. May, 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 may time nga magkape ko, pero dili gud mo nga
Nananaig talaga yung tamis.
akong morning routine dili.
No? Pwede siyang pan-dessert. Ang himagas, ang sarap.
Isa sa Costa Rica estudyante ko dito
Mm. Sabi ate.
Ang gumuro.
Okay. So ngayon guys, ititikman naman natin itong bibingka ni ate. Kakaiba naman to sa bibingka doon ng isa pa ni ate. Ibang proseso. Ito ay gawa sa sa bigas naman. Ito na guys. Grabe ate, nakalimutan ko yung pangalan ko. Sarap.
Ikaw, pati masira.
Grabe ate. Ayun, masarap talaga sa kape, no? Pag umaga, tapos nagkakape ka, sarap.
Kami ang Kakanin Vendors, dayon kamo sa Calbayog.